Gandang gabi mga boards.
Ito na, lulusong na kayo mga.
Mga boards, mamana na naman.
Mana naman ang mga veteran.
Mga veterans oh. Oh.
Hello mga ka-lords.
Tatlo lang yung mga boards.
Mga ka-lords. Ito na. Ano?
Tao pa.
Oh, sabi ko kay ang Armalite, no?
Oh, nandiyan ang kasama natin, Pugi.
Mga ka-lords. Oh, mga ka-lords.
<laughs> Bagong import.
Mabuhay ni Ning Baguyan ka Castilla, Berdihan.
<laughs> Yan oh. Bagong import natin yan mga boards.
Oo, gamit namin, no?
Mamamana naman tayo.
Oo, tama lang gamit.
Huli tayo ng pangulam.
Kuha kami ng mga pangulam namin.
Pangulam-ulam. Yan oh, taob pa. Bang-abang na lang mamaya mga boards kung anong mahuli.
Oo, sige.
Nagpe-prepare na sila. O si Parekoy. Taob. Maya na lang mga boards. Abang-abang na lang. Mga brod, ito lang huli natin.
Ah.
Pangsuya na. Yan oh. Pang-ulam na din mga brods.
Hoy, pali akong maming Pinibak lang.
Kunti lang. Huli ni Parekoy. Oh! Siyamba ng maming si Parekoy ah.
Dapat baguyan, ha.
Kaya naman maming.
Ha?
Di naman ako ni kakatuyog ini.
Asa per, anong tawag mo?
Ilog.
Ha?
Ako lang kay pare kalabo-labo.
Ha?
Nagtakas na kami ni Daswer. Kay
Yung mga kasama na kasabay natin oh.
Kuya, ayat kay nga kami para pag
Nandun pa. Malangoy pa.
umitin ang siki ko dito kagainaw sa kabubuso ng baguyan.
Kusog ang ano? Parekoy oh. Jackpot ng maming oh.
Umitin akong siki. Kabubuso baguyan. Ayop atong baguyan ato.
Yagit na sa boy.
Bahoy gunta ah.
Hay.
Gayagang pasakon.
ano paglele mo yan si Dayong?
Gito.
Yung huli natin pare mga
Gata nga.
Ulit ano ko ako gayag gapang
brods. Na pang-ulam na din. Kunti lang.
baguyan ba ha?
Itlog ba yan to? Itlog.
Pangsabaw na.
Ilap?
Abang-abang na lang mamaya.
Oo.
Yan, itlog.
Mga brod, nandito na tayo sa bahay. Ito lang yung kuha. Yan oh.
Kasi maalon and umuulan.
Lakas kasi ng alon.
<laughs>
Saka ang hangin. Yan ang kuha natin. Nakakuha tayo ng
At ito yung buhay pa yung lapu-lapu.
isang lapu-lapo saka isang ano, tambak. May abalon tayo, isang piraso. Pwede na. Pang-ulam na din. Kapag sabaw na din. May biyaya na din tayo. Kasi yung isda ngayon, kunti lang. Kunti yung isda sa palengke.
Yan ang mga birds, mga brod. Yung tinola natin. Harvest na tayo ng kamatis sa ating farm. Sa ating munting kubo. Ay, munting garden.
Hindi mo kay mama yun, oh. Garden.
Yan oh. Huli natin. Tikim na tayo ng sariwang isda na naman. Yung may abalon pa.
Words.
Yan oh. Sarap talaga pag bago. Pag fresh. Oh, may talbos pa.
Kapirasong talbos. Mga 5 peraso lang.
Bilang na bilang yung talbos eh.
<laughs>
Kaya, yan lang muna. Pasensya na muna mga brods. Kung ganyan lang yung video natin, wala pa tayong GoPro eh. Pag nakabili galings,
M. M.
saka tayo mag underwater. Saka, baka sa sunod, pag natapos na yung bangka, baka iba-ibang adventure naman yung mapanood nyo. Mag handline fishing naman tayo. Nakamiss na din kasi mag handline fishing. Patapos na din yung bangka natin. Pag handline fishing na din ulit. Panghuli ng lapu-lapu. Red grouper. Ito lang muna mga brods. Sa susunod ulit. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Thank you po. God bless.